Hello, hello everyone. Naku, ito guys, panoorin natin yung interview ni Maharlika, exclusive interview ni Maharlika kay Kitty Duterte tungkol sa, alam mo yung mga pinagdadaanan niya ngayong panahon. So ito guys ha, makinig tayo.
Hello sa mga palangga. Ngayon ay uh, meron tayong uh, katanungan dito kay uh, Kitty Duterte, ang bunsong anak ni uh, Pangulong Duterte. So, una natin katanungan sa kanya, uh, Kitty, ano yung uh, pinakamahirap na part ng uh, pagiging uh, anak ni uh, Pangulong Duterte, lalo na sa gitna ng uh, kontrobersya ngayon?
The pressure that I've learned to, you know, um, I've learned to handle, it's it's the harassment that that comes with having the name. You know, all those, the bashing, the the things that can't really get to me, they don't bother me at all. But what what's really hard right now is, what's really hard to deal with is the harassment, like us from move, moving from place to place because, you know, of all the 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 warnings that um, they might um, search our houses.
Mhm. Mga threats.
So I think that's it as of now.
So, uh, sa murang edad, uh, paano mo naintindihan yung uh, laban uh, na kinakaharap, kinakaharap ng uh, pamilya ninyo?
Wala eh. Um, I had no choice. I have no choice. Um, I'm in the situation and I just have to, you know, um, deal with what I've been, what, what, what I've been faced with, faced with. And um, like my mom said, parang it just, it just happened. It just happened to me. It's like I, I matured overnight. So, so yeah, all of it simultaneously happened. Na parang I woke up one day and I had to be this.
So, uh, ano yung inspirasyon mo para uh, magpatuloy na maging matatag sa gitna ng gulo at syempre ang ingay sa paligid, sa mga panggigipit sa inyo? So, papaano mo ito, uh, saan ka kumukuha ng inspirasyon?
One answer for that, and I have been uh, writing it also um, in my letters to my dada. It's my overpowering love for him. So um, despite the situation and um, even with everything that I've been feeling, because of course I have my personal life, and as, as a young adult, I'm, a, I'm twenty-one. Uh, there's uh, another set of challenges that I'm facing also, and I'm discovering myself, I'm learning myself. But um, ayun, it, wala, lo- love conquers all. My overpowering love for my father.
Wow! So ayan mga palangga, narinig ninyo ang uh, talaga namang uh, matalinong sagot ng uh, bunsong anak ni Pangulong Duterte. So nakikita ninyo no na talagang ang kanyang uh, tapang at young age eh hindi natin matatawaran, napilitan na sumampa sa entablado para ikampanya ang Duterte ten, ikampanya yung mga kandidato na sa tingin natin ay makakatuwang natin sa totoong uh, pagbabago. Kaya naman patuloy natin suportahan ang Pangulong Duterte, ang kanyang pamilya na patuloy na lumalaban sa kabila ng panggigipit katulad ng ginagawa sa atin lahat na panggigipit. So thank you very much.
Grabe 'no, grabe yung harassment na na ano pala 'no, na ini nai-experience nila ngayon. Grabe palipat-lipat pala sila ng bahay kasi nga yun nga, baka i-search and yung mga gano'n, grabe. Grabe dapat sana sa mga ages na 'yan, twenty-one years old, dapat ay ano pa 'yan siya, kilig-kilig, mga fashion-fashion yung <chuckles> inaatupag, pag-aaral, yung mga gano'n. Pero guys, grabe. Alam mo yun, tumutulong na sila na mangampanya. Kasi nga, 'di ba? Wala, wala talagang pagbabago at hinding-hindi, 'di ba? Sabi nga nung isang kongresista na babae, si Herrera, alam niyo yung sa anong sa Quezon City yun, B H Party List, si Congressman Herrera. Wow, grabe sobrang tapang. Sabi niya guys, yung mga O F W natin sa ibang bansa na 'di ba may kaso na binibitay, ini-exhaust natin lahat ng paraan, lahat ng options para lang maibalik sila dito sa Pilipinas. Pero guys, kay P R R D, wala man lang ginagawa yung administrasyon at sila pa talaga yung nagpadala guys sa ibang bansa. 'Di ba ang saklap? Saklap-saklap talaga. Kaya guys, ano masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!